Ito po yung pork barbecue, chicken barbecue, tsaka po may hotdog, may paa ng manok at saka isaw. Yan. Thank you so much po, Ate Gigi, sa hapunan po namin ngayon.
Thank you so much po kay Ate Gigi.
Thank you po, Ate Gigi, sa
Pa-dinner.
Pa-dinner po.
Thank you po.
Thank you po, Ate Gigi.
Thank you po.
Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, bali nandito pa rin po kami sa Kanaway. At si Ate Gigi po ay tumawag sa akin. At siya daw po ay magpapagrab sa amin ng mga barbecue. Panghapunan daw po namin ngayon. Yan. Thank you so much po, Ate Gigi. Hello po. Thank you po. Ito na po yung mga padala po ni Ate Gigi. Thank you so much po. May panghapunan na kami. Oh, Janet.
Wow.
May padala si Ate Gigi, panghapunan natin.
Thank you po, Ate
Mga barbecue, may hotdog.
<laughs> Lord, marami pong salamat sa pagkain pong nasa aming harapan. Iyo nga po itong pagpalain at pakalinisin. At tanggalin mo nga po, Panginoon, lahat ng nararamdaman ng aming kapaguran, O God, at palitan mo ng kalakasan na nanggagaling po sa inyo. And we pray din po sa more to for Ate Gigi, Panginoon, salamat sa kanyang buhay. Dalangin namin na ikaw po, Panginoon, yung magbalik ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala sa kanya po at sa kanyang pamilya. Gayon din po kay Ate Emma. Salamat po. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. Kainan na.
Kainan na.
Ito po yung pork barbecue, chicken barbecue, tsaka po may hotdog, may paa ng manok at saka isaw. Yan. Thank you so much po, Ate Gigi, sa hapunan po namin ngayon. Gusto mo, Andres? Ah.
Wow!
Hotdog!
Hotdog!
Oh.
Kain na!
Sina Milot po ay mamaya at si Teo po ay na.
Hindi ko makadaw, habang lagay na sila.
Mamaya na daw po sila. Tama.
Okay na mo, Nay.
Mamaya na siya kakain. Thank you po, Ate Gigi.
Thank you po. Sarap ito, may paa. Oh, ang dami ko nakuha.
Wow! Kakain na po si Janet.
Kain po tayo. Kami share ni Andres. Ikaw dito, Andres ko. Pakainin ko na rin po si Andres. Okay. Bilis.
Wow, kakain na rin po si Andres. Hotdog ang ulam.
Yay! Opo.
Yay, wow.
Favorite po na yan ang hotdog.
Yan po at kumakain na rin si Milot at saka po si Bal.
Kain po tayo.
Thank you so much po kay Ate Gigi.
Thank you po, Ate Gigi, sa
Pa-dinner.
Pa-dinner po.
Thank you po. Ikaw po, Mama, kumain ka na po. Sarap eh.
Sarap.
Malasa.
Masarap, honey.
Magkaiba po ito, Mama.
Oo, yung isa ay chicken. Yung isa ay pork.
Sarap.
Parang.
Yung kinuha ni Bal ay chicken.
To the way pork.
Pork bal yan ba na banda rito?
Thank you po.
Kain po tayo. Sarap.
Ah, marami pa po.
Mm.
The next day.
Yan guys, at nagluluto lang po si Nabal at Milot ng aming almusal at mamaya po ay kami pauwi na rin. At nagluluto lang ng almusal yung dalawa at kami kakain lang at kami pauwi na.
Let's go na naman. Kumbaga may wala ang ibang lakad.
Oo, yun lang talagang lakad.
Hindi man lang nag-skyrun, so wala na.
<laughs> Nag-aakit pa nga si Idro ay.
Ah. Oo.
<laughs> Oh, tsaka si Bossing kagabi talagang gustong gusto. Ay,
Maganda kasi ngayon maggala, talaga maraming light sa gabi. Lalo sa Nuvali.
oo. Tsaka maginhawa ni paggabi.
Oo, mayroong fountain.
Oh, ay di kami pauwi na. Salamat uli sa inyong pagpapatuloy dito sa inyong bahay at salamat kay White sa pagsama-sama sa amin na kahit naaabala ng sobra.
Oo, thank you din.
Kahapon ay parang ako'y napapaawa kay White at parang yung, alam mo yung antok na antok ng <laughs> nung
Hindi, ako'y gutom na. Abay, 2:00 na kami hindi pa na.
na ako'y napapatingin diyan ay parang eh pamukat-mukat na parang antok na antok na pahikab-hikab.
Matagal.
Ay, oo, natagalan kami sa bangko.
Matagal doon sa bangko. Sa bangko
Ay, alam ko naman na kahit si White ay aking, kumbaga may hindi ko mababayaran ng pera yung mga pagtulong ninyo sa amin.
Aba, hikab din ito ng hikab na. Oo.
At alam ko namang si White ay kahit White, kahit alam kong ikiabutan ko ay hindi talaga tatanggapin.
Oo, wag na. Ayaw na.
Kaya kay ano na lang, oh.
Ako naman. Abo!
Dali.
Abo!
Dali.
Papasko ng ninang, dali.
Oo!
Oh.
Galing sa Ninong at Ninong na yan si Kuya Emil.
Dali. Hawak, dali.
Ayaw din.
<laughs> Ibigay mo, bossing.
Ayan, thank you!
Yan, ito naman ay kay Bobby.
Oh, Bobby,
Opo!
Bobby, oh.
thank you.
Tsaka kay Nanay Sonia po yung isa.
Pambili
Abay, thank you.
<laughs>
ng gatas, dali.
Aba, maaga pa Pasko.
Ah, ayan na hindi tatanggal si Mama at yan ay may lakad ay baka may baon.
Sama mo na lagi.
Ay, hindi. Masama yung tumanggi ng ano.
Oo, oo.
Nanay, sama mo po kay Kuya.
Masama tumanggi sa grasya.
Ay, tanggapin ni Andres.
May lakad si Mama at makikipagkasal, may pocket money.
Yan, salamat
Oo, may
Kaya kita mo naman yung hair niya.
po. <laughs> Bagong reband.
Oo.
<laughs> Tsaka ako'y
<laughs> Hindi, gupit lang, gupit.
Ah, gupit lang.
nagpapasalamat din po kay Nanay Sonia.
Hindi ako nagpa-reband.
Simula nung kami dumating dito, talagang kami asikasong-asikaso.
Hayahay. Ah.
Oh, kami asikasong-asikaso ni Nanay Sonia.
Oo.
Kaya thank you po.
Thank you din.
Oh.
Ayan, thank you Ate Nels. Baka ikiwala ng pandown. <laughs> Pag na-approve ay, oo, ay, cancel po pala.
<laughs>
Oo, ay papasko na sa dami ng pamangkin.
Yan po, at si White ay nagpapalipad muna ng drone. Nasaan na? Ah, bayan ahan eh.
Wala. Yun ako
Papalipad muna po kami at parang limot ko na. <laughs> Limot ko na kung paano magpalipad ng drone.
Wala.
At hinihiram ko muna po yung drone. Kami po hihiraman ni White. Thank you po ulit kay Sir Raul.
Yes.
Kay Kuya Raul.
Nagamit ko siya ay nung ako'y nagkaroon ng project, yung promotional video.
Ah. Ay ngayon, baka may gagamitin mo uli.
Wala, wala, wala.
Wala muna. Ay sige. Pagka ano, hiramin mo lang uli. Yan po, at nagpapalipad na si White. At yan pala ang buong subdivision. Abay, marami na palang kababahay dito, honey. Pag ano, ipabalikin mo na to, okay na yun, oo.
Ayun na.
Oo nga.
Di ba't yun ay merong home point?
By the
Para kapag hindi mo na makita, pindutin mo lang ngayon at kusang babalik dito.
Yung mga bagong drone ngayon ay nakikita mo na yung iyong home.
Ah, oo.
Dito sa app, may nakikita may nakalagay na H.
Oo.
Kaya kahit mawala kay na yung bahay ninyo, may H na parang may nakapin.
Oo. Oo. Tabi kayo, Idrot, baka may dumaan sa sasakyan.
Ay, kay wala ito.
hindi ko makita.
Bayuho na ah.
Bawo na, oh.
Layo na.
Ibaba mo na. Pag nasa fish pond naman, ako natatakot magpalipad at maraming kaiibon doon.
Aba, yun ang dadagit eh yun. At yun ang territorial.
Oo. Baka kala niya ay kalaban, han eh.
Oo.
Biglang dagitin ay tubig pa naman ang babagsakan. Ayan na po. Patingin nga. Wow. Pare-pareho, han eh.
Puro bahay. Kaya ikay malilito talaga.
Ay, ilang kababahay na ito. May libo na, han eh.
Aba, eh, siguro.
Sa dami. Nasaan na?
Ay, what niya?
Baka sumangat.
Wala na naman.
<laughs> Ako na may kinakain mo na.
Kayo. <laughs> Ay, sus.
Parang naririnig.
Nasaan na?
Ah, ba na.
Ah, oo ba yun na? Yan, harap mo na dito sa atin.
Ibaba ko na.
At tayo kumaway-kaway at pababain mo na.
Yes.
<laughs> Bayan na po. Bayan na.
Hi!
Bayan na, Andres.
Sa'yo, Andres.
Bayan na, Teo.
Hi!
Ayan na po at bumaba na.
Hi!
Palayuin ko pa.
Kita tayo.
Ah, sige yan. Kaway kayo, kaway.
Kaway! Andres, kaway!
Kaway!
Hi! Hello, sabi mo, Andres. Hello!
Hello! Hello po!
Oh, layo.
Dapat nga pala kayo may gate na dito. White han ito ha.
Ba, oo, si Andres ay.
Pag lumabas si Andres ay baka dire-diretso eh.
Dire-diretso eh, may maraming crossing din ito.
May mga dumadaang, oo. Dumadaang sasakyan.
Nana daw, Daddy. Nana. Daddy, nasa na daw, Nana?
Oo.
Nasaan na White? Oh, malayo na uli. <laughs> Bayo na uli eh.
Wow!
Alin na diyan yung bahay natin.
Grabe. Ang dami.
Gandahan eh.
Oh, grabe. <laughs> Ang daming bahay na pala dito.
<laughs> Oo, dami ng bahay. Ay, saan, nasaan na tayo diyan?
Ano?
Ay, ba yun na, yung kanto na yun.
Ah, ayun.
Oo.
Ibalik mo na.
Oo, laway-laway na.
Dami ng kababaho.
<laughs>
<laughs>
Bakit naman si Teo ay...
Sana, ayan na, ayan na uli. Bababa na.
Wow, bababa na.
Ayan na po.
Andres, look! There! Wow!
Bababa na, Teo. Ayan na, baka mabagsak si Teo. Ah!
Tingin, tingin.
<laughs>
Ate si Andres.
Ayan na, ayan na.
Wow!
Wow.
Wow! Ingat na ingat yung ano ni... <laughs> Ano tawag dito?
<laughs>
Yung drone.
Kaya nga, ako kinakabahan pag ako ang gumagamit. Ay, <laughs> baka
<laughs> Ingat na ingat. Teo. Andres, mamimiss mo si Teo.
Yan po at bali, pauwi na po kami ng probinsya. At kami po ay hahatid lang ni White sa terminal po ng Calamba. Bye-bye, Andres!
It's going na. Bye-bye, tita. Bye-bye.
Bye-bye!
It's okay.
Tara!
Yes, let's go.
Naiyak si Andres.
Next time, pagparito nyo eh.
Kami pabiyahe na ulit. Salamat kay White sa pagsundo at paghatid sa amin. Dapat po kami hanggang Infanta ay hahatid ay sabi ko hanggang Calamba na lang. At yun na may isang sakay na lang po. Saka, oh, pagbabay yun na, Infanta na.
Pagbabay, ano na, panta na.
Saka si White po medyo busy ngayon at sila may lalakarin pa ni Janet mamaya. Ayan po si Bossing, si Milot, si Balni Idro ay nasa likod. Si Idro nga pala, idadaan na rin natin sa ano ah.
Bus terminal.
Oo. Pa-Maynila naman si Idro. Yan guys, at nandito na po kami sa terminal ng van pa-Infanta. Ito po yung biyahe pa-Infanta. Aalis lang daw po yung isa, kaya ayan, maigi naman po at kami dito makakapwesto sa unahan.
Ihahatid daw po muna ni White si Idro sa terminal naman po ng bus pa Maynila. Sige, salamat. Ikaw pa kayo babalik pa dito? Ay, sige. Ay, sige. Bye-bye, baby. Pakis. Bye-bye, baby ko. Nandito muna po kami sa loob ng SM. At malamig po dito. Ay, kulang pa rin lang naman po ng pasahero.
Ito pinapawis oh.
Kulang pa rin lang po ng pasahero. Parang 7 pa po ang kulang. Ay kami muna po umakyat dito at nag-toilet. Si Bossing, tsaka ako. Ay, ako. Oh, ganun. Libang na libang po siya dito sa loob ng mall. Oh, ha? <laughs> Kada may dumadaan na hinahabol ng tingin. Eh. Wow! Ah! <laughs> Wala, nainip ka na, mahal ko. Ah, na. <laughs> Wow! Gulong-gulo ang buhok mo, mahal. Wow! <laughs> Wow! <laughs> <laughs> Teo! <laughs> Kiling na yun ang pagtingin sa ilaw. <laughs> Ah, sige. Teo! Teo namin! Oh, laki ng Christmas tree. Teo! Oh, pa. <laughs> Tuwan-tuwa po, ha, pa.
Ano pa ba sila? Ito magagula.
Sina Milot po pala ay nag-take out po ng aming tanghalian. Mamaya na ako.
Kaya ate, mga video.
Para ako naman ay hindi pa gutom. Ikaw, Bossing, kakain ka na? Alas 12 na naman, honey. De, de, de. Nilalaro po ni Bossing. <laughs> Wow! <laughs> Tuwan-tuwa po. <laughs> Huwag ka sa ngiti ako, naiyamot. Bossing, kailangan na kausap pa. Kausapin mo. Oh, nahabol sa iyo. Oh, nahabol sa iyo.
Eh, ikaw ulit bago umalis.
Ayawan nga. Wa! Teo! Wa!
Yan po, nabiyahe na po kami. Yan po, at nandito na po kami sa Infanta. Bali, kumukuha lang po si Bal ng sasakyan po namin na tricycle na maghahatid po sa amin sa bahay. Ito na po yung mga dala naming gamit. At si Teo po ay nakatulog na rin po kay Bossing.
Yung anak ni, ano, pamangkin ni Kata. Oo, wala nag-aabang na sa amin ay.
Ayan po si Teo, pagkaraan ng 5 oras na biyahe. Yan, may energy pa rin. May energy pa rin iyang batang iyan. Kahit 5 oras nagbiyahe. Teo! Yan, <laughs> thank you Lord at nandito na po kami sa bahay. At <laughs> may bata po, ha? May bata. Nag-i-enjoy sa kuwan, sa walker. Magkano ibabayad mo kay Tilat 2 araw siya sa fish pond? Saka dalawang gabi. Bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!